Napuno sa kasadya ang gibati sa mga residente sa Purok six, Barangay Batomelong, GenSan, human nga sila gisulong sa Brigada News F M ug Brigada News T V alang sa matag semanang Brigada Kalingawan sa Barangay. Pinaagi sa Brigada Roleta, Grasya Mo Ipala Mo og Bring Me, nahimong nalingaw ang mga batanon apil ang mga idaran nga mipartisipar sa mga padula og nakaangkon og cash prizes og consolation prizes. Dako ang kalipay ni Enemy Mando human makakuha og cash prize sa padula nga Grasya Mo Ipala Mo.
Salamat sa Brigada. Uh, tong pala, uh, grasya mo ipala mo. Tapos daghan salamat kay nakakuha ko one twenty og mga pagkaon og mga kape. <laughs>
Brigada Healthline Products usab ang nakuha nga premyo ni Missus Gloria sa padula nga Brigada Roleta.
Nalingaw kami diri sa Brigada. Kasadya kaayo, kadamo kami diri. <laughs> Kadamo tanan kami nagdaog, wala sing wala nagdaog, kundi tanan nagdaog. Guardse, nakadaog og guardse, ang iban kupon. <laughs>
Mapasalamaton usab si Missus Edeta de Guzman tungod nasaksihan nga nalingaw ang mga residente sa ilang purok sa mismong adlaw niyang natawhan.
Napakasaya namin lahat dito. Ito ay birthday ko, kaya ako ay nag-invite sa lahat na kung maaari ay makijoin dito sa Brigada Kalingawan. At isa pa, para makapagpasaya sa lahat ng tao dito.
Angayang atangan sa mga kabrigada ang sunod nga lugar nga adtuan sa Team Brigada Kalingawan alang sa paghatod og kalingawan og papremyo sa matag barangay isip pasalamat sa padayong pagsuporta sa Brigada. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.